Mga kasolid, yan, meron tayo dito ng L300 na chinek up. So ito, pag nananakbo siya ng medyo mabilis, ang nararamdaman namin dito, yung gulong medyo magalaw. Parang po siyang pumipike o basta pagka mararamdaman mo yung gulong niya, so malikot. Ito lang yung nakita namin sira dito, yung pinaka center post niya. Kaya kung ganito rin yung L300 mo, ganito rin yung sasakyan mo, so baka ganito rin lang yung may diferensya. Ayan. Yan, bali ito po yung tie rod niya, yung humahawak po sa manibela natin. Ito naman po yung nakita natin, yung pinaka center post. Yan po yung nagko-cause ng magalaw yung kanyang manibela, kanyang gulong pag tumatakbo na siya sa mga sirang kalsada, tabinging kalsada, ayan, yung mga pangit at mga anong kalsada, ganyan po yung nangyayari sa kanya. So naka-stay lang yung ating manibela, pero yung gulong natin, ganyan yung nangyayari, gumagalaw, kaya malikot. Yan. Sa mga gusto naman po magpa-schedule dyan, PM lang po kayo sa ating page sa Solid Drive Rubber Bushing Services. Yan. At saka sa mga gusto naman po magpa-check up dyan, free check up po tayo dito sa Solid Drive Rubber Bushing Services. Yan. Maraming maraming salamat po.